Nako, iho.
Mamita, what's wrong?
Mabuti dumating ka. Pakitingnan-tingnan mo nga yung mami mo.
Bakit po?
Kasi parang, parang nasisiraan na eh. Alam mo, nung isang araw, galit na galit. Tapos biglang iiyak na lang. Tapos kanina naman, tawa ng tawa. Ang dalas pang nakainom. Tapos nabanggit sa akin ni Charity na ang dami daw gamot nakakalat doon sa kwarto niya. Abay, baka kung mapano na yan.
Sige, Mamita, I'll check up on her now.
Sige, sige, iho.
Nurse? Nurse, ano yan? Nurse? Anong ginagawa mo?
Ah, chinecheck ko lang ho. Para kasing may narinig akong tumutunog eh.
Dumuduty ka ba talaga dito? Kasi parang ngayon lang kita nakita eh.
Ah, sige ho. Mukhang okay naman na ho siya. Ah, mauna na ho ako.
Nagawa ko na po, madam.
Very good. Darla, asikasuhin mo na yung papeles ni Celine, ha? At may mga tao akong papupuntahin dyan.
Oho.
Abalante, kausapin mo yung mga taong kakilala mo at papuntahin mo na doon sa Neneng. Oo. Para sunduin na nila yung kriminal na yon.
Okay, madam. Ah, madam. Siya nga pala. May bantay yung tupi. Pero wag ho kayo mag-alala. Alam ko na kung kailan ako tiyempo. Hindi to aabutin sa akin ng isang araw.
Very good. Very, very good.
Leo, tulungan mo naman si Mom. She needs to move on. Makakapag-move on lang siya once we find out kung sino talaga yung pumatay sa'yo. So please, help us. I need your help, bro.
Gina, siguradong magtataka ka kapag narinig mo to.
What's this?
Wala akong lakas ng loob sabihin. Pero Gina, kung ano man ang nagawa ko, lahat yun dahil gusto lang kitang protektahan. Gusto kitang iganti sa gagong yun.
Ano bang ginagawa mo? Ba't mo ba pinakikialaman tong gamit ko?
Ano yan, Mom? Sino yan? I heard the name China. What is that?
Ito, binigay ng attorney ko sa akin. Para siguro pa kanya ko dagdag na ebidensya.
Are you sure? That sounded different.
So ako na naman ang mali. Parang gusto mo sabihin sa akin na si Celine na naman ang tama. Ako na naman na nanay mo. I'm your mom. Ako na naman ang mali. Kung ganun lang sasabihin mo, buti pa siguro, umalis ka na.
Mom, I'm just worried about you.
Don't worry about me because I'm okay. As a matter of fact, happy nga ako eh. Kasi kahit na ano pa ang gawin nila sa akin, sa akin pa rin ang justice. Kasi alam ko, yung mga dapat parusahan, yun ang mapaparusahan.